Times when this broken heart mends, and it's gonna be with you. You're the one to pull me through. I know you.
Okay guys, at dito na naman tayo ngayon upang magbigay ng isang video. At ito po ay nature tripping na naman si Willyboy. At tayo ay may hinihintay na kasama para mag-ikot-ikot dito sa gawing Bulacan lang naman lagi guys ang ating destinasyon. Okay, at ayan ay nakita nyo guys ay view dito sa aming lugar. Ang maganda at maaliwalas, sariwang hangin at malamig na klima dito sa lugar na to guys. Okay, at samahan niyo ako guys at igala-gala ko kayo dito sa aming lugar. Okay.
Okay, at shout out pala sa aking kasama. At lagi ko po nga, siya po ang aking best friend, laging kasama, kaibigan, hingaan ng problema. Shout out po kapatid. At alam mo yan. Kaya kami pala guys ay papunta sa amin tinutumbok po ang gawing Bulacan dito sa may kung sino man ang nakakarating dito sa Villa Elena na resort. Kami ay papunta po doon. Namimisikleta po bilang ehersisyo tuwing umaga. At ganun pa man guys, nais po natin magbigay sa inyo ng update sa lugar na ito. At ma-enjoy nyo po ang mga view at masariwa, lalo na po dun sa mga kapatid natin na nangingibang bansa na matagal na hindi nakauwi sa lugar na to guys, sa gawing Bulacan. Ito po ay inyong pagkakataon para inyong makita ang inyong lugar. Kaya mga guys, sa mga bago sa aking channel, pa-subscribe at like and share para madagdagan po ang ating maliit na channel. Okay guys, samahan niyo pa kami at pupunta tayo gawing Villa Elena.
Okay guys, at dito na tayo, nakarating na tayo rito sa may Villa Elena. Kaso guys, medyo sarado pa dahil umaga pa lang, 6:30 pa lang ng umaga ngayon. Kaya dito lang tayo sa labas, hindi po tayo makapasok sa loob. Okay guys, at hanggang dito na lamang ang ating video. At maraming salamat sa inyong panonood. At abangan po ang ating sunod na nature tripping na naman. At sa ibang lugar na naman tayo pupunta dito sa Kamaynilaan. Thank you, thank you, thank you.